Shoutout tayo mga idol sa ating mga member. Maraming salamat kay Dailin Ido, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Fair Friends, Lynn Kaligdong Vlog, Tita Jinky Perez, Tadasi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, kay Sheila Budino, Merlinda Alves, Priscilla Inot, at kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa laging nagbibigay ng kaunting halaga. Maraming salamat sa iyo, Idol Sheila Bonino at kay Roman Villanueva. Malaking tulong na po ang mga iyon, mga idol. Shoutout din tayo sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker at sa mga blind community. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis naman na sinang-ayunan nitong si Lucas ang sinasabi ni Gabriel at walang pagdadalawang isip na ginilitan niya sa liig ang nabihag nilang nilalang at matapos na malinis ang mga nagkalat na mga dugo, itinapon nila ito doon sa ilog at pagkatapos sabay nang naglalakad ang mag-ama papunta doon sa unang bahagi ng ilog para sundan na nila sina Rosa at ang dalawang mga batang paslit na sina Abo at Akiko. Samantalang doon naman sa bukid ng Ipil, habang nasa kubo ang grupo nila ni Nanay Candida at nagkunwaring naghanda na ang mga ito para sa kanilang gagawin, nasisipat nila ang ilan sa mga kalalakihan doon na umaaligid na sa kubong kinaroroonan nila. Samantalang mas nakakaramdam pa ng kakaibang mga presensya ang mga ito. Ilang sandali, tinawag na sila ng namumuno doon sa tumana. Kasama ng matanda ang ilan sa mga kalalakihan na mayroong bitbit na mga itak. Paglabas nila ni Nanay Candida doon sa kubo, agad na wika nito sa kanila.
Tara na, Lola Candida. Kailangan na natin na makarating agad doon sa kakahuyan. Mas maganda kung matagpuan natin agad ang kanilang kuta para mas mapadali ang ating misyon.
Sagot naman itong si Nanay Candida.
Kanina pa kami nakahanda, Aking. Gagawin na natin agad ang pagpapalayas sa mga sinasabi ninyong aswang at kung maaaring ubusin namin ang lahat ng mga ito para hindi na muling makapamiktima pa, gagawin namin. Ngunit mas nakakabuti at iminungkahi ko na kami lamang ng aking anak ang magpunta doon sa gubat. Dito na ang dalawa kong apo sa kubo. Hindi natin alam na baka nandoon tayo sa gubat may mga aligid dito sa mismong tumana. Mas mabuti yung napaghandaan natin ang mga ito.
Matapos na masabi iyon nitong si Nanay Candida, kitang-kita ng matandang babaylan ang pagdilat ng mga mata nitong si Manong Aking na parang tuwang-tuwa dahil sa kanyang narinig. Kung maiiwan kasi ang dalawang mga bata dito sa Tumana, mas mapadali ang kanilang misyon na mahuli itong si Buno. Ngunit wala pang kaalam-alam sina Nanay Candida sa tunay na pakay ng mga ito sa kanila. Tanging hinala lamang nila ni Nanay Candida mukhang may mali sa lahat ng mga pangyayaring ito at nakaamoy ang mga ito ng panganib. Sinadya lamang na iwan ni Nanay Candida sina Botyok at Buno dito sa Tumana para ang dalawa na ang magbabantay sa mga ikinikilos ng mga naiwan na mga tao dito sa Tumana. Sagot nitong si Manong Aking.
Mas mabuti kung ganon, Lola Candida. Mas mabuti na may maiiwan para din na may magbabantay dito sa Tumana habang wala tayo.
Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad nang umalis na ang mga ito. Kasama ni Nanay Candida itong si Luis at ang mahigit sa 20 mga kasamahan nitong si Manong Aking na armado ng iba't ibang uri ng mga armas na matatalas. Walang nararamdaman na presensya galing sa kadiliman sina Nanay Candida galing sa grupo nila ni Manong Aking dahil ang grupo ng Talim ng Dilim ay mayroong dalawang panig na pinaghiwa-hiwalay ang kanilang mga kakayahan at grupo. Ang isang grupo binubuo ng mga mayroong kakayahan sa mga usal at may mga tanga na mga mutya. Samantalang ang pangalawang grupo binubuo ng mga walang kakayahan sa mga usal ngunit malakas ang kakayahan sa mga paniniwala sa mga engkanto at pagsamba sa mga anito na nagbigay sa kanila ng kalakasan at bilis tulad ng mga kasama nila ngayon ni Nanay Candida na pinamumunuan nitong si Manong Aking. Grupo ang mga ito sa mga tinatawag na mga talim ng dilim ng mga anito. Kaya walang nararamdaman na presensya galing sa kadiliman sina Nanay Candida galing sa mga ito na isa sa kanilang mga ipinagtataka.
Ngunit nakahanda pa rin lagi ang dalawa, lalong-lalo na itong si Nanay Candida na nakahanda na ang mga usal para sa mga linlang. Makalipas ang ilang mga sandali, habang papaalis na ang grupo nila ni Nanay Candida, agad nang kumilos na ang ibang grupo na nakahintay lamang doon sa pagdating nila ni Nanay Candida sa lugar ng Tumana. Ang grupong ito ang mayroong mga kakayahan sa mga usal at may mga tanga na mutya ang ilan sa kanila at nakasuot ng mga maitim na damit at mayroong suot na maskara. Nang mapag-alaman ng mga ito na naiiwan ang dalawang mga bata na sina Botyok at itong si Buno, wala nang inaksayang sandali ang kanilang grupo. Mas mapadali ang kanilang binabalak dahil nga dalawa lamang ang mga ito at napahiwalay ang mga ito sa matandang babaylan na sa iniisip nila itong si Nanay Candida ang balakid sa kanilang binabalak at pakay. May kakaunting nalalaman na ang mga ito tungkol sa kalakasan ng mga apo nitong si Nanay Candida. Ngunit dahil nga mga bata pa lamang ang mga ito, minaliit nila ang mga ito at inaakala na kayang-kaya nila ang mga ito na bihagin agad. Doon naman sa kubong kinaroroonan nila ni Botyok, kasalukuyan na tinatanaw ng dalawang mga bata ang magandang kapaligiran ng lugar na iyon. Nasa gilid ng kubo ang mga ito habang nakaupo at pinagmasdan ang magandang taniman ng mga mais at mga gulay ng mga taong naninirahan dito sa lugar ng Tumana. Nang biglang mapatayo itong si Botyok, nang maramdaman ang kakaibang mga presensya, sobrang nagtataka ito sa biglang nararamdaman. Kaya agad na wika nito sa kanyang kapatid na si Buno. Buno, mukhang may mga kampo ng kadiliman ang nasa paligid at natitiyak kong malapit lamang ang mga ito sa ating kinaroroonan. Pati itong si Buno, nagtataka din sa mga nararamdaman. Wikang sagot naman itong si Buno. Baka ang mga nilalang na ito ang hinala ni Nanay Candida, Kuya Botyok. Baka totoo nga na patibong lamang ang lahat ng mga ito. Sagot naman itong si Botyok. Iyan din ang aking hinala, Buno. Ngunit ano naman ang kanilang kailangan at bakit nila tayo pag-interesan? Gayon pa man, bakasyon ang ipinunta natin sa islang ito. Ngunit hindi ako magdadalawang isip na katayin ang lahat ng mga ito kapag magpapapakita ang mga ito ng masamang mga kilos.
Makalipas ang ilang mga sandali, agad na nilibot ng dalawang mga bata ang paligid ng kubong kanilang kinaroroonan. Napansin nilang napakatahimik at wala na silang nasisipat pang mga umaaligid na mga tao doon sa kanilang mga kubo. Ngunit papalakas naman ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya galing sa mga kampo ng kadiliman, hanggang sa may mga napapansin na silang napakabilis na umiibis doon sa mga kabahayan. Wika nitong si Botyok nang masipat ang mga ito. Humanda ka na, Buno. Mukhang mapapalaban tayo ngayon. Hindi ko alam kung bakit tayo gawan ng masama ng mga ito. Ngunit natitiyak kong masasama ang mga nilalang na ito na dapat nang mawala sa mundo. Tumango lamang itong si Buno na mariin nang nakikiramdam sa buong paligid. Nakikita na din niya ang mga nilalang na iyon na mabilis na pumalibot sa kanilang kinaroroonan hanggang sa nakita nila ang dami ng bilang ng mga ito. Nakita kasi nila ang mga nakamaskara at nakasuot ng mga maitim na damit na dahan-dahan nang naglalakad doon sa gilid ng mga kubo at papalapit ang lahat ng mga ito sa kanilang kinaroroonan. Kita din ng magkapatid ang pagkislap ng mga matatalas na mga armas ng mga ito na natitiyak nilang hindi sila bubuhayin ng mga nilalang. Hinugot na nitong si Botyok ang kanyang mga matatalas na mga garab. Nag-usal at nagkarga na din ang magkapatid ng mga orasyon. Ilang sandali lamang, magkatabing nakatayo ang dalawa doon sa gilid ng kubong iyon habang minanmanan ng mga ito ang papalapit sa kanila ng mga nilalang. Ngunit walang bahid sa mukha ng dalawa ang pag-alinlangan o pagdadalawang isip man lamang. Wikang paanas nitong si Botyok. Mukhang may mga karunungan din ang ilan sa mga ito sa mga usal, Buno, at ang ilan naman sa kanila may mga tangan din ng mga mutya. Ngunit sa tingin ko, mahihina lamang ang mga ito at galing pa sa aral sa kaliwa. Kaya mukhang mapadali ang ating pagtapos sa mga ito. Sagot naman itong si Buno na nakakuyom na ang mga kamao. Tama ka, Kuya Botyok. At sa tingin ko din, mukhang may mga nilalang din ang gumagawa ng ganito kina Lola Candida at Tatay Luis. Pagbayaran ng mga ito ang kanilang ginagawang pang-istorbo sa ating bakasyon.
Narinig nila ang mga ungol ng mga nilalang na parang nag-usal ang mga ito ng mga orasyon. Kaya agad na kumilos na itong si Botyok bago pa sila maunahan sa paglatag ng mga usal. Agad na umindak sa lupa itong si Botyok sabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita. Pinalakas nitong si Botyok ang kanilang puder sa kanilang mga katawan. Ngunit itong si Buno, wala itong pakialam sa mga ginagawang usal ng kanilang mga kalaban. Dahil natitiyak nitong si Buno na hindi siya kayang tablan ng mga usal ng mga ito. Wala siyang nararamdaman na malakas ang mga karunungan sa mga ito. Batay sa kanilang mga nararamdaman na mga presensya, pangkaraniwan lamang ang lakas ng mga ito. Matapos ang ginawang usal nitong si Botyok, gulat na gulat ang mga nilalang nang biglang nabaliwala ang kanilang mga inilatag na mga usal. At mas nagulat pa nga ang mga ito nang biglang mawala itong si Botyok sa kinaroroonan nito doon sa gilid ng kubo. At biglang sumulpot na lamang ito sa kanilang harapan at pagkatapos agad na nagpakawala ng pag-atake ang binatilyong sundalo na nagiging dahilan para agad na kumalas ang ulo ng dalawang nilalang sa kanilang mga katawan. Sa gulat ng mga ito, bago pa nila maatake itong si Botyok, nakalayo na agad ang binatilyong sundalo sa mga nilalang. At bago pa sila muling makaatake, agad nang bumulusok doon ang maraming mga putol na kawayan na tumarak sa katawan ng mga ito. Gawa ito ni Buno at nawala na din itong si Buno sa kinatatayuan nito kanina. At sa kasalukuyan, napakabilis ng umatake ang batang si Buno. Pinagsasapak niya ang bawat madaanan ng mga kalabang nilalang. Lumalaban naman ang kanilang mga kalaban sa bata gamit ang kanilang mga matatalas na mga armas. Pilit nilang inabot ng mga pagtaga ang batang si Buno. Ngunit sadyang mas mabilis lamang itong si Buno na madali lamang na naiwasan ang lahat ng mga umatake sa kanya at nagagawa din ng bata na makapaghiganti ng mga pagsapak na tumama sa mga ulo ng mga ito. Agaran na natutumba ang mga nilalang at ang karamihan sa mga tinamaan ni Buno. Agaran na nawala ng malay at mayroon pang binawian ng buhay. Samantalang itong si Botyok, umatake na din ito muli at gamit na ngayon ng binatilyong sundalo ang kanyang mga karunungan sa mga portal at ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab na paminsan-minsan binago niya ang anyo sa pangatlong anyo bilang mga matatalas na mga paarko na ibinabato ni Botyok doon sa mga nilalang na tinamaan sa kanilang mga ulo.
Sa kabilang banda naman, nakarating na ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa gilid ng kakahuyan kung saan tumigil na ang matandang babaylan sa paglalakad. Wikang tanong naman agad nitong si Luis na sa mga pagkakataon na iyon, tumigil na rin ito sa paglalakad. Ngayon na ba, Nanay Candida? Dito na ba natin gawin? Sagot naman ng babaylan.
Oo, Luis. Sa tingin ko, mas maganda kung hindi na tayo pumasok pa sa kaloob-looban ng kakahuyan.
Kaya napatigil din ang grupo nitong si Manong Aking at nagtataka ang mga ito kung bakit tumigil ang dalawa nilang kasama. Tanong agad nitong si Manong Aking doon sa babaylan.
Nanay Candida, bakit po kayo tumigil? May problema ba? May mga naramdaman ka na bang mga presensya sa paligid ng kakahuyan na ito?
Sagot naman itong si Nanay Candida habang pumihit at humarap na ang dalawa doon sa kanila.
Oo, Aking. Simula sa aming pagdating sa lugar na ito, may mga nararamdaman na akong mga presensya at masama ang aking hinala. Ngunit pinahintulutan lamang namin na mangyayari ang lahat na ito. Dahil unang-una, gusto namin na mabawasan na din ang kasamaan sa mundong ito at pangalawa, wala kaming kinatatakutan. Alam na namin sa simula pa na may mali sa lahat na ito. Simula pa, nang lumapit sa amin ang mag-asawang inutusan ninyo.
Sa narinig, nagimbal ang isipan ng mga ito. Lalong-lalo na itong si Manong Aking. Hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang naririnig. Ang buong inaakala nila na nahulog na sa kanilang patibong ang mga ito. Ngunit hindi nila inasahan na pinasakay pala lamang sila ng grupo ni Nanay Candida. Hindi na makapagsalita itong si Manong Aking. Ilang segundong napatulala ito at nang makabawi na ito ng wisyo, sinubukan pa nitong pabulaanan ang ibig ipahiwatig ni Nanay Candida. Ngunit sinagot agad ito ng babaylan.
Sabihin mo na sa amin, Aking, kung bakit ninyo ito ginagawa. Sino ang nasa likod sa lahat ng mga ito? Huwag kang magkakamaling sumagot ng hindi ko magugustuhan dahil ikaw ang uunahin kong patayin.
Tumalim na din ang mga titig nitong si Manong Aking dahil sa kanyang narinig. Wala na silang mapagpipilian pa kundi gawin na ngayon ang kanilang pinaplano. Ang dalawang kaharap nila ay papatayin nila dahil si Buno lamang din ang kanilang pakay. Alanganin man ang kanilang sitwasyon ngayon dahil ang kanilang mga kasamahan nandoon nakaantabay sa kaloob-looban ng kakahuyan. Ngunit sa tingin niya, kapag mangyayari na ang labanan, maaaring marinig din ng mga ito ang kaguluhan at agad silang matutulungan. Alam nilang malakas itong si Nanay Candida, ngunit hindi pa nila alam kung hanggang saan ang kalakasan ng matanda. Kaya kinakailangan na magtulungan ang mga ito para mapabagsak agad ang matandang babaylan. Doon naman sa patag, doon sa bandang bangkaan kung saan doon ang daungan ng mga bangka, nagkagulo agad ang mga taong nandoon nang makita ang inaanod na mga bangkay doon sa sapa. Pati itong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon binabantayan ang kanilang sasakyan doon sa bangkaan, nagulat at nagkaroon agad ng masamang hinala. Kailangan niyang tingnan ang kanilang mga kubo at alamin kung alam ba ng kanyang mga kasamahan ang tungkol sa mga bangkay. Umaring sila din ang dahilan sa mga ito. Mabilis nang umibis itong si Pablo para sana makapunta na doon sa kanilang mga kubo. Ngunit agad na hinarang ito ng mga bantay ng lugar na iyon at sinabi na hindi pwedeng makapasok ang sinuman doon sa lugar na labis na ipinagtataka nitong si Pablo. At makalipas lamang din ang ilang mga segundo na pagtanto nitong si Pablo na maaring hindi siya nakikilala ng mga ito o maaring hindi siya natandaan na kasama siya sa mga umuupa doon sa mga kubo na nasa gilid ng ilog. Hindi na nagpumilit pa itong si Pablo. Naguguluhan siya sa mga pangyayaring ito. Bakit kasi walang pinahintulutan na makapunta doon sa mga kubo doon sa gilid ng ilog? Samantalang kabilang pa rin iyon sa resort at bisita sila ng mga ito. Agad nang umalis itong si Pablo. Ngunit habang nagkagulo ang lahat tungkol doon sa mga bangkay na inaanod sa sapa, agad na sumaglit itong si Pablo doon sa mga kakahuyan at mabilis na umibis pabalik doon sa kanilang mga kubo. Ngunit ang mga nagmanman sa kanya doon sa bangkaan, nakita ang ginawang pag-ibis ni Pablo doon sa kakahuyan.
Agad na sumunod ang mga ito, samantalang ang iba nilang mga kasama maagap na umalis doon sa bangkaan para ipaalam sa kanilang mga kasamahan at doon sa kanilang namumuno tungkol sa mga bangkay na inaanod ng tubig na kanilang mga kasama. Maaring napatay ang mga ito sa labanan sa kanilang pagtatangkang kunin ang mga batang paslit at sa pagtatangkang mapatay ang mga kasama ni Nanay Candida. Ang limang maagap na sumunod kay Pablo, nagpasya ang mga ito na patayin nila ang antingero para mabawasan ang bilang ng kanilang mga kalaban at maipaghiganti na din ang kamatayan ng kanilang mga kasamahan. Doon naman sa bukirin ng Ipil, agad na utos ni Manong Akil sa kanyang mga kasamahan.
Mukhang kinakailangan na gawin na natin ang ating nakatukang misyon. Gumawa kayo ng ingay para mapag-alaman ng ating mga kasamahan na nandoon sa loob ng mga kakahuyan ang mangyayaring labanan dito sa bukana ng kagubatan.
Napapangiti na lamang itong si Nanay Candida sa kanyang narinig at wika nito kay Luis.
Anak, mukhang matagal na din ang panahon na hindi mo naranasan ang mga ganitong labanan. Kaya humanda ka na.